Sa kabila naman ng perwisyong idinulot ng mga isinarang kalsada sa mga commuter na napilitang maglakad ng pagkahaba-haba, iginiit ng MMDA na matagal na silang nag-abiso sa publiko na umiwas sa mga isasarang daan. At mula po sa Pasay, nakatutok live si Oscar Oida.
Yes, Vicky, hanggang sa mga sandaling ito ay nararanasan natin yung napakabagal ng daloy ng trapiko, particular dito sa may Andrews Avenue.
Oscar.
Kanina galing tayo ng MMDA at sinubukan nga natin makabalik dyan sa may Baclaran kung saan nga nakita natin yung mga daan-daang mga tao naglalakad na, no? Pero grabe pa rin ang traffic. Kaya nga yung mga motorista kanina hindi napigilang maglabas ng kanilang himutok. Sarado ang ilang pangunahing kalsada sa Kamaynilaan dahil sa APEC. Ang ilang commuters di maiwasang mainis.
Doon sa Baclaran pa lang. Ayaw na kami patawirin papuntang Libertad. Ngayon, dito tinuro kami sa LRT. Nga, pagdating ng LRT, dito naman daw sa Magallanes, eto na, anong oras na oh.
So ilang...
So kami yung mga passenger po, nagsibabaan na para lang maka-start po ng lakad hanggang dito para maka ano na po sa Oo, Imus.
Saan ka ba galing niya, Cavite? Pero sa Tolfi pa lang, naglakad ka na.
Mm.
So mga ilang kilometro nilakad mo?
Siguro mga ano po, mga 3.
Kaya ang ilang motorista dumidiskarte para iwas traffic. Dumadaan sa APEC lane tulad ng mga siklistang ito.
Siyempre VIP yan na yan lang ang advice sa atin na kontrolin natin dito sa Epic Lane.
Gutom na kaya ako. Maawa kayo, no? Na-high blood na ako, kuya, sa totoo lang.
Sabi ng MMDA, huwag daw isisisi sa APEC ang lahat. Lalo't matagal na raw inabiso ang pagsasara ng mga kalsada.
Ang MMDA po ay humihingi ng pasensya o pag-uunawa sa publiko, lalo na yung mga naapektuhan ng traffic talaga. Beforehand pa, talagang more than 2 weeks na ago, talaga pala ang panawagan namin, mga advisories namin na iwasan yung mga area na mga nabanggit kanina, lalo EDSA at Roxas Boulevard, dahil talagang expected na talagang congested ang traffic niyan.
Ang turistang ito, walang ideya kung bakit sila kinailangan maglakad ng ganun kalayo.
Actually, I don't know what is going on. I was just hearing now that something is going on in the country. That's why they blocked the highway. So I don't know what is going on. So I'm just passing.
Bukod sa Roxas Boulevard, isinara rin ang Quirino Avenue mula Roxas Boulevard hanggang Adriatico, ang kahabaan ng Century Park Street mula Adriatico hanggang Mabini, ang Mabini Street mula P. Ocampo hanggang Quirino Avenue. Sarado rin ang P. Ocampo mula Adriatico hanggang makarating ng Roxas Boulevard.
Hindi rin pwedeng daanan ang MH Del Pilar mula Santa Monica Street hanggang Malvar Street at kahabaan ng Pedro Gil mula Roxas Boulevard hanggang sa Mabini.
May mga security consideration ang Joint Task Group Security na kailangan magdagdag ng lockdown. Katulad ng service road. Before, ang aming traffic plan is pwede yung service road ng Roxas Boulevard. Pero this time, sarado ang service road from Kalaw up to Pio Ocampo.
Samantalang nakikita po ninyong yan ay ang top view mula ng ating kuha ng ating camera dito sa may kahabaan ng Andrews Avenue na sa mga sandaling ito ay nakakaranas po ng napakabagal na daloy ng trapiko. Dinaanan po natin yan kanina mula po dyan sa may bahagi ng South Luzon Expressway. Tatagos ka dito hanggang makaabot ka dyan, makalampas ng tramo. Napakabagal po ng daloy ng trapiko, magkabila ang panig po yan. Samantala, binabalak na po ngayon ng MMDA na magpaskil din ng mga naglalakihang mga announcement ng mga rerouting pati ng mga kalsadang sarado dahil aminado sila na hanggang sa mga sandaling ito, sa kabila ng tuloy-tuloy na paalala, marami pa rin tayong mga kababayan ang hindi alam ang mga kalsadang isinara dito sa Metro Manila. Vicky?
Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida.